Avelino, sobrang pag-aalala kay Kim Chiu sa nangyari kaninang umaga habang nasa eroplano sila ay hindi halos bitawan ang kamay nito habang nasa Surigao na sila. Kitang-kita sa lumabas na malarawan na hawak ang kamay ni Kim Chiu pagbaba pa lang mismo sa sasakyan hanggang sa pagpasok sa isang room, ni ayaw mawala ang paningin kay misis. Kapansin-pansin talaga ang matinding pag-aalala. Based din kasi sa ibinahaging post ni Kim Chiu, nakaramdam ito ng matinding kaba at takot. Nawa, hindi na ito maulit muli. Samantala, agad naman nagbigay ng mga komento ang fans. Ayon sa kanila, mag-iingat kayo Paulo Avelino at Kim Chiu. Mahirap din kasi na magbiyahe ngayon, lalo pat walang tigil ang pagbuhos ng ulan. Sana ipagpaliban na lang para sa safety na rin at pag-iingat nila. Marami kayang fans ang kinabahan at nag-alala. Thank God, napakabuti at hindi pinabayaan ang Team Kim Cam o Team KimPau. Ang daming pagsubok ngayon para sa kanila. Nawa, hindi na maulit pa. Ayon pa sa isang komento, salamat kay Lord. Safe silang nakabiyahe sa pangalawang pagkakataon. Kaming mga supporters ay nag-alala. At the same time, nagdasal paulit-ulit. Palagi kayong mag-iingat. Tama yan, Paulo Avelino. Huwag pabayaan si Kimmy. We love you at palagi mag-iingat sa inyong mga biyahe. Anong say ninyo rito sa panibagong update na naman?